Ay mga apo, napavlog ang lola. Kasi, ay, kape. Para daw nervyusin ako. <laughs> Dali. Acidic. Actually, hindi ko talaga ugali yung ganito. Kaya lang siguro practice ko na rin mag-vlog as live. Kasi, sabi ni YouTube, mag-live na raw ako eh. Kaya lang ako napa-vlog ngayon is kasi nananahimik na ako ng mga nakaraan eh. Ibang topic ng mga ginagawa ko kasi sabi ko okay naman na si T V J, uh, stable na sila sa Channel five. Kaya lang kasi nagulat ako. Nagulat talaga ako kasi doon sa isa sa mga video ko, uh, ito, ito, ito. Magugulat din kayo eh. Uh, although hindi ako naniniwala na sila ito kasi posible namang maganto ang sabihin ng isang uh, siguro respetadong production sa tao na katulad ko na tagahanga lang naman ako ng T V J kasi kinalakhan ko sila at naniniwala ako sa kanila. Ganito ah, nakitignan nyo, oh, nagulat ako, may nag-react kasi dito eh sa ano ko. Ayan, kung makikita nyo nakalagay Tape Incorporated. Sabi ko, ha? Tape? Magre-react sa video ko, magko-comment. Teka, sandali, suot ako salamin ha. So nagulat ako, tinignan ko ngayon kung ano yung reaction niya sa ano ko. Sabi ko, wala naman ako sinasabang, sinasabing masama o mali doon sa mga video ko kasi bago ako mag-vlog. Uh, so you know, tinitignan ko kung may mga implications or what. Kasi nga, ang ginagawa ko lang naman is uh, yung opinion ko. Yun ang aking ginagawa. So tinignan ko yung kanyang comment.
Alam niyo ba na possible palang mapatigil yung Eat Bulaga version ng Tape Incorporated sa G M A seven?
Sabi ko, dito siya nag-comment na posible palang mapatigil ang, ayan, yung posible palang mapatigil.
Dahil bukod pala sa copyright claim, naghain din ng T V J ng dalawa pang kaso sa Regional Trial Court.
So ang sabi niya dito, oh, sabi niya dito, tumahimik ka, sabi niya sa akin, wala kang alam.
Yung number one kaso ay yung tinatawag nilang unfair competition.
Sabi niya sa akin gano'n. So sinagot ko siya, sabi ko sa kanya gano'n, uh, pinagbabawa, teka, i-ano natin, i-post natin.
Dito sa unfair competition, parang sinasabi ng T V J na, uy, amin yung serbisyo na yan.
Sinagot ko siya na, pinagbabawalan mo ba akong magpahayag? Sabi ko gano'n. Tapos, hindi na ako nakatiis, hindi ko na sana papansinin. Kasi alam ko naman na hindi legit na Tape Incorporated yan. Siguro gawa-gawang account lang yan.
Alam niyo ba na possible
So, tinignan ko siya. Ayan siya, oh guys, oh. Ayan. So, tinignan ko, may mga video sila dito. Ayan. At ginagamit niya yung Tape Incorporated. Tape Incorporated siya, pero ang followers niya is four hundred six lang. Tapos, ang likes niya is one hundred sixty-seven likes lang. So, sabi ko, ano ba naman tong tape na to?
Sabi ko kasi, uh, instead na makisama sila sa mga tao dahil sa mga pinagko-comment nila niyan sa mga, ba, so T V J supporter ako, hindi naman ako, hindi ko naman sinisiraan ng tape. Kahit kailan, hindi ko siniraan ng tape. Ah, uh, tawag ko nga lang, tawag ko nga doon, tape bulaga eh. Tapos, masyado nilang tinitrigger sa comment nila yung mga tao na lalo tuloy, katulad ko, imbes na <coughs> wala akong emosyon dyan, kumbaga gusto ko lang talaga ang T V J, eh nagkakaroon tuloy ako ng emosyon laban sa tape dahil sa ginagawa ng pagko-comment. Actually, hindi itong first comment niya. May comment siya sa akin na iba pa eh, na tanggap ko eh. Kaya lang parang binura. Parang ganon. Tapos this time, ito yung latest comment niya. So, ayan siya oh. So guys, kung makikita niyo yan, parang hindi naman legit na Tape Incorporated yan. Parang gawa-gawa lang yan. Parang fan-based na gawa lang yan. So, kasi ang isang Tape Incorporated na production office, hindi yan magko-comment ng ganon. Yung manahimik ka, wala kang alam, yung ganon, di ba? Hindi sila basta-basta magko-comment ng ganyan. So malamang ito ay pag-aari ng isang tao na sumusuporta doon sa Tape Bulaga. So, Israel sa ginagawa niyang ito, lalo tuloy napapasama yung Tape Bulaga. So, I think yung Tape Incorporated dapat eh medyo may gawin sa mga taong ito. Yan. Tapos dito guys, may nakita akong video dito. Ito eh, aking opinion lang tong mga na, nandito ha. Aking opinion lang to. So parang pinapakita nila dito na yung pag-alis daw ng tape ng T V J sa tape is planado na raw. Kasi ito parang inaano nila dito yung video ni Maine Mendoza na parang scripted daw or something like that. Oh, yan oh. Ito yan ah. <clears throat> Excuse ha, excuse lang. Pasensya na, kaya nga hindi nagla-live ang lola kasi may asthma ang lola, may, may umuubo ako, tsaka may, may nahihirapan ako huminga. So parang pinag-iinitan din nila tong babaeng to, oh. Yan. So eto lang naman yan eh. Okay, may video ganyan. May video ganyan na may parang yung parang may idiot, idiot paper, idiot ano pa, yung parang yung, kaya nila tinawag na scripted kasi may parang idiot board eh. Ah, hindi na board ang tawag doon kasi parang Manila paper lang na sinulatan eh. Okay. Noon pa naman, issue na talaga. Sabihin na nating sinadya ng T V J na talagang ano, kaya pinagplanuhan na talaga nila na may pagkakataon na aalis na talaga sila sa tape. O sige, sabihin na natin, uh, given, given na na pinagplanuhan nila yon. Kaya lang, di ba, nag-uusap pa sila. Inanunsyo naman yun ni, ano eh, inanunsyo naman yun ni Tito Sen eh, na nag-uusap pa naman sila eh. Kaya then, during that time na yun nga, yung araw na yan, hindi sila pinayagang mag-ere.
Siguro, dun sa pag-uusap nila, imbis na nagkakaayusan na sila, may amicable settlement na siguro magaganap or something, eh na-trigger pa, di ba? Na-trigger pa na aalis na lang talaga sila kasi hindi na sila pinag-ere, di ba? Kasi nga tamang hinala nga kasi ang Tape Incorporated sa kanila. Parang ganun ang feelings ko, ha? And then, yung sinasabi nila na yung may idiot board, yung pinaghandaan daw, nag-prepare daw at may naka, may tinitingnan daw si Vosbic na parang kung ano yung sasabihin. Kahit an, sino naman masamang, kahit sino namang matinong tao, eh talagang yun ang gagawin. Kahit ako ha, ngayon to, nakikipag-usap ako sa inyo, ito live to. Kumbaga, baga, hindi to live, tape to, kaya lang ibig sabihin, kahit sinong matinong tao, bago yan magsalita sa publiko, dapat ininspeksyon ng isa, dalawa hanggang tatlong beses ang sasabihin nila para hindi sila magkamali. Kasi sa ganitong pagkakataon ng pangyayari na yan nga, may mga magaganap na ganyan, asahan nyo na na magkakaroon talaga yan ng usaping legal. At kung ako man ang nasa posisyon ng T V J, eh bago ako magsalita, sisiguraduhin ko muna na yung sasabihin ko, hindi ako data- tatangayin ng emosyon ko. Sisiguraduhin ko na yung sasabihin ko, eh talagang yun yung dapat sabihin. At para masigurado ko na yun talaga ang masabi ko at hindi ako tangayin ng emosyon ko, eh talaga magpapagawa rin ako ng idiot board para hindi ako maligaw. Kasi hindi nga sila pinag-ere, di ba? Siyempre, yung emosyon nila napakataas. Tapos may nagsasabi pa, ah, ang sama pa nga ng pagkakasabi doon sa comment section, may nagsabi pa na nagsipaglamon pa nga daw yan sa inihanda ng tape bago daw umalis. Siyempre! Siyempre kakain sila! Di ba? Bakit? Ito, katwiran ko sa inyo ha. Yung pinaghandaan ng tape na yan, sino ba ang nagpakahirap dyan? Tape lang ba? Di ba? For how many years? Sino ba ang humaharap, nakikisama at nakikihalo-bilo sa mga tao? Yung Tape Incorporated ba? Di ba? Hindi naman yung Tape Incorporated ang humaharap sa amin. Di ba? Well, kung yung Tape Incorporated ang humaharap sa amin, di kakampi kami sa tape. At saka kung yung T V J ba ay nasa background, napakahirap na bagay ang ginagawa ng T V J at saka ng Dabarkads na makikisama sila mula sa pinakamataas hanggang sa pinakamababang uri ng mga tao. Hindi basta-bastang pagsubok yan. O kaya hindi yan basta-bastang ano, natural na bagay na pwedeng gawin ng isang tao. Napakahirap na skills niyan para mag- mangyari yan.
Palagay nyo ba naman, kung wala ang T V J for forty-four years, kikita ba ang tape? Eh ngayon pa nga lang na nagbago sila ng mga host nila gamit ang gamit ang title na Eat Bulaga. Eh kita nyo naman medyo nahihirapan na nga sila sa sponsor. Sabihin na natin in the long run makakakuha din sila ng sponsor. Pero makakasapat ba sa ilang sa forty-four years na yung practice na practice na yung Dabarkads at saka yung T V J para sa pakikisama sa mga tao? 'Di ba? Napakahirap na fit niyan. Ibig sabihin napakahirap na uh, napakahirap na ano yung tawag doon? Skills. Hindi lang skills eh. Ang T V J kasi hindi na nila skills yun eh. Ordinary life na nila yun. Kaya nga mahal sila ng mga tao. Kasi ang tingin ng mga tao sa kanila, hindi na nila ginagawa yun bilang host dahil skills nila ang ganyan na. Ang ginagawa nila is parang pamilya na namin sila. Katulad ko, hindi ko na sila iniisip na host lang yan, o kaya si Jose Manalo, host lang yan ng Eat Bulaga or what. Tapos nakikisama lang sila. Hindi! Makikita niyo kasi sa kanila na hindi na sila sa ganong level na nakikisama sila sa tao dahil host sila ng Eat Bulaga. Hindi na sila sa ganong level. Ang nakikita ng mga tao sa kanila is kabilang na sila sa pamilya ng bawat Pilipino. Na kapag ka nakita mo si Bossing, oh, parang lahat ng tao, bossing na siya. At lahat ng tao, ngingitian siya. At lahat ng tao, pakikisamahan niya na parang isang miyembro na ng pamilya. Yun ang ginawa ng T V J at ng mga Dabarkads na hindi pa kayang gawin, o siguro pag sabihin na natin na pagtagal-tagal kakayanin na. Kaya lang, kumbaga-baga, forty-four years. Pinaghirapan nila yon. Yung ten years nga eh, napakahirap na. 'Diba? Yung pa kayang forty-four years. Hindi naman kasi sila, hindi naman Tape Incorporated ang nakikisama sa mga tao. Hindi Tape Incorporated ang humaharap sa mga tao. Ang humaharap sa mga tao, sabihin na natin na kahit pa ang production is Tape Incorporated, ang hinahanap pa rin ng mga tao ay yung nakakasama nila. Yun, which is yung T V J at saka yung mga Dabarkads. So, kung sino ka man na gumawa ng account na Tape Incorporated na ito, para sabihin mo sa isang katulad ko na nagmamahal sa T V J, na sabihan mo ako na manahimik ka, wala kang alam. Kala mo ba napapabuti mo ang Tape Incorporated pag nagko-comment ka ng ganyan? I guess not. Diba? Ang lalo mong ginagawa is lalo kang nagtitrigger para lalong mapasama ang Tape Incorporated. Kaya kung itong Tape Incorporated na legit na Tape Incorporated, ah, Opinion ko lang ha, kung ako sa inyo, ah, medyo sawayin nyo yung mga gumagamit ng inyong pangalan. Kung ito ay ginamit lang. Kasi hindi ako maniniwala na legit na production ng Tape Incorporated magsasalita sa publiko ng ganyan, pagsasabihan ng isang ordinaryong tao ng ganyan. Triggering yan. Lalong sasama ang loob namin, lalo kaming magagalit sa Tape Incorporated. At saka yung sinasabi niyong planado, ay, ano nga yung kung planado? Wala kaming pakialam sa usapan ninyo ng T V J. Wala kaming pakialam kung ano man ang nangyari sa inyo ng T V J at ang ng, ng, ng mga Dabarkads. Ang may pakialam kami is kung ano yung pakikisamang... Pasensya na, biglang may nagdaan na sidecar, ang lakas ng sound system. Ang sinasabi ko, wala kaming pakialam sa kung ano man ang nangyari sa inyo ng T V J at ng mga Dabarkads. Ang may pakialam kami is yung nararamdaman namin sa puso namin na ginanyan ninyo ang T V J at ang Dabarkads. Yung ginawa ninyo sa kanila na hindi na ninyo sila uh, pinagbigyan na makapag-ere sa araw na yun. Doon pa lang, napakasama na ng Tape Incorporated para sa amin. Tapos, kung ano man yung mga plano-plano na yan na sinasabi nyo, kung may plano man ng T V J na lumipat na, eh normal yun. Kasi nararamdaman na nila na may masama kayong tangka sa kanila. O kaya ba, ma, siguro may nararamdaman na silang hindi ka aya-aya na gagawin ninyo na during that time na hindi niyo pinag-ere, eh lalong na-trigger. Kasi nangyari na nga, hindi nyo na nga sila pinag-ere, di ba? Eh kung sana, kung nagtuloy-tuloy lang sana, ang akin lang naman, no, kung sana nagtuloy-tuloy lang yung tamang pakikipag-usap, yung tamang conversation, lalong-lalo na eh, sinasabi pa nga ng T V J na halos, halos karamihan sa kanila matatanggal at mapapalitan. Doon pa lang masama na ang loob ng mga tao eh. Kasi tinang, parang ang nangyayari kasi niyan, sinabi ko nga sa inyo, di ba, pamilya na? Para nyo kaming tinatanggalan ng miyembro ng pamilya namin. Nantagal namin nakasama sa loob ng mga bahay namin for forty-four years. Hindi ba sasama ang loob namin yan? Di ba? Doon pa lang sa ginagawa, sa gawa, sa mga gagawin na yun, napakalaking bagay na para sa amin. So hopefully sana totoo yung nasa isip ko na itong, itong Tape Incorporated na to, na nasa Facebook na to, is hindi talaga, hindi talaga yan yung Tape Incorporated. Kasi lalo kayong napapasama sa mga tao dahil sa mga gawain ng mga account na ganyan. Ayun na, Tape Incorporated.
Hindi ako naniniwala na tape yan. Gawa yan ng isang supporter ng tape, ng Tape Bulaga na siguro or kaya ni Mayor Isko Moreno na lalong nagpapatrigger sa mga tao dahil sa mga bad comments nila na magalit lalo sa Tape Incorporated. Kaya please lang, Tape Incorporated, kung ako sa inyo, nako, pigil-pigilan nyo na to dahil papasama kayo lalo sa mata at damdamin ng mga tao. Lalo na ako, medyo masama ang loob ko ngayon. Ba't mo pagsasabihan naman na imik ka at wala kang alam? Para ginawa niya na nga akong bobo tapos eh, pinagbawalan niya pa akong magsalita at magpahayag. Okay, maraming maraming salamat po. Pasensya na po. Uh, practice lang po itong parang live kasi mahaba-haba po itong video na to kasi naglabas lang ako ng adhika, uh, ng sama ng loob ko dahil sa comment nga nitong Tape Incorporated. At nagulat lang talaga ako, na-trigger ako.